Hi guys! Ngayon guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano natin maabot yung five K followers sa Facebook natin. Una guys, i-turn professional mode nyo yan. Pagkatapos guys, kung hindi pa kayo nakaabot ng five thousand followers, mag-add kayo ng maraming tao guys. Tingnan mo kapag accepted yan. Magawa mo siyang followers, yung friends mo sa Facebook, imbis na friends mo siya, kapag profe-, i-on mo yung professional mode mo, madali lang siyang ma-automatic mo five K siya. Kung five K na yung friends mo, automatic pag turn mo yung professional on mode mo, i-turn on mo, automatic five K na yan. Kung hindi ka na naka-turn professional mode ka na, naka-professional mode ka na, tapos konti lang yung followers mo, one K, two K, three K, I suggest to you guys na kailangan mo nang mag-add ng maraming friends. Kailangan mong mag-add ng marami upang marating mo ang five K at mag at maka-monetize na tayo ni Facebook at magkasahod na rin tayo. Ganyan lang guys. Thank you so much for watching. Thank you.